Magandang araw sa lahat ng mga tagapakinig. Nais ko sanang ibahagi ang isang karanasan ko tungkol sa mga pamahiin na noong una ay hindi ko pinaniniwalaan, ngunit nagbago ang pananaw ko nang mangyari ang isang bagay na hindi ko malilimutan. Ako si Mark, 25 years old, nakatira sa Lipa, ngunit lumaki ako sa Maynila. Ang kwentong ito ay naganap noong 2001, at ito ay tungkol sa isang kaibigan na nag-iwan sa akin ng malaking aral. Nang malaman kong si Leo, ang kaibigan kong madalas uminom at kilala sa mga bar sa kanto, ay pumanaw, hindi ko agad matanggap ang balita. Isang gabi, habang nag-inuman sila sa isang tindahan sa Barangay San Isidro, bigla na lamang itong bumagsak at nawala ang kanyang buhay sa isang atake sa puso. Ang balita ay mabilis na kumalat sa aming barangay. Si Leo, nasa kabila ng kanyang bisyo, ay palaging masaya at puno ng buhay, ay hindi na namin makikita pang muli. Nasa hustong gulang na kami, at sa kabila ng kanyang mga bisyo sa alak at sigarilyo, mabait at matulungin siyang tao. Puno siya ng enerhiya, palaging may ngiti sa mukha, at handang makinig sa mga problema ng kanyang mga kaibigan. Madalas siyang nakikita sa kanto, nakikipag-inuman at nagkukwentuhan. Kaya't nang malaman kong pumanaw siya, ako ay labis na nalungkot. Isa siya sa mga tao na nagbigay sigla sa aming barkadahan. Dumating ako sa burol ni Leo bandang 9 ng gabi. Ang paligid ay tahimik at malamig. Ang mga tao ay tahimik na nagmamasid, at ang tanging tunog na maririnig ay ang hikbi ng kanyang asawa, si Marisa, at ang mga bulong ng mga kamag-anak at kaibigan. Ang kanyang kabaong ay napapalibutan ng mga bulaklak at mga kandila, at ang malamig na simoy ng hangin ay tila umaabot sa aking kaluluwa, nagdadala ng lungkot sa aking puso. Habang nandoon ako, napansin kong marami sa mga bisita ang nagkukwentuhan ng mga alaala kay Leo. Sa isang sulok, may grupo ng mga kaibigan na nagkwentuhan tungkol sa mga masayang karanasan nila kasama siya. Tila hindi ito isang burol kundi isang pagdiriwang ng buhay, na puno ng kwento at alaala ng isang kaibigang mahal na mahal. Lumapit ako kay Marisa, ang kanyang asawa, at nag-abot ng pakikiramay. Ang mga mata ni Marisa ay puno ng luha, ngunit sa likod ng kanyang lungkot, may mga ngiti na sumasalamin sa kanilang masayang mga alaala. Nag-usap kami tungkol kay Leo, at kahit saglit lang, naramdaman kong ang mga alaala niya ay buhay na buhay. Habang kami nagkukwentuhan, bigla siyang napahikbi, at ang puso ko ay napuno ng sakit. Natagalan ako sa burol, nagkukwentuhan at nagkwentuhan.
Sa mga oras na yon, naiwan ang mga masasayang alaala na tila nagbigay ng liwanag sa madilim na sitwasyon. Nagbigay ng inspirasyon sa amin si Leo, kahit na wala na siya sa aming piling. Ipinangako namin na ipagpatuloy ang kanyang mga alaala sa pamamagitan ng pag-alala sa kanya sa mga masayang paraan. Nang magpasya akong umuwi, bandang 12 ng madaling araw, naisip ko na kailangan kong bumalik sa aking apartment sa Tondo. Bago pa man ako makaalis, pinaalala ni Marisa na magpagpag muna ako bago umuwi, ayon sa pamahiin ng matatanda. Sabi niya, ito raw ay upang hindi sundan ng kaluluwa ni Leo ang sinuman sa amin. Natatawa ako sa mga ganitong bagay dahil hindi ako naniniwala sa mga pamahiin. Para sa akin, ito ay mga kwentong walang katotohanan. Pero bilang paggalang sa kanyang mga salita, tumango ako at nagpasya na lang na umalis. Habang naglalakad ako palabas ng kanilang bahay, naramdaman ko ang malamig na hangin na tila umaabot sa aking kaluluwa. Sumakay ako ng jeep pauwi at habang nagmamaneho ang driver, naisip ko ang sinabi ni Marisa. Natawa ako sa sarili ko at ipinagwalang bahala ang lahat. Pagdating ko sa bahay, agad kong napansin na sobrang tahimik ng paligid. Para bang naglaho ang lahat ng tunog, at nang bumukas ang pintuan ng aking apartment, tila may kakaiba sa aking paligid. Agad akong pumasok, nagbihis at nahiga sa aking kama. Ngunit kahit na nakahiga na ako, hindi ako makatulog. Parang may presensya sa paligid ko. Naramdaman ko ang bigat sa dibdib at ang pag-ikot ng mga bagay sa aking isip. Sinubukan kong ipikit ang mga mata ko, ngunit sa bawat pagdilat ko, tila may iba pang nangyayari. Nang biglang bumangon ako, nakaramdam ako ng matinding takot. Sa gilid ng aking kama, nakita ko si Leo. Namumutla ang kanyang mukha at tila walang buhay ang kanyang mga mata. Nakatingin siya sa akin at bigla siyang nagsalita, "Bakit hindi ka nagpagpag?" Ang boses niya ay puno ng lungkot at pag-aalala. Nataranta ako sa takot at nais kong sumigaw, ngunit walang boses na lumalabas sa aking bibig. Ang malamig niyang kamay ay humawak sa braso ko. Tumigil ang lahat, at sa mga sandaling iyon, naisip ko ang lahat ng mga alaala namin. Ang mga oras na kasama siya, ang mga tawanan, at ang mga simpleng sandali na nagbigay liwanag sa aming buhay. Nang maglaon, nagbigay siya ng pahayag na hindi ko malilimutan, hindi ko natapos ang aking paglalakbay. Ipinakita niya sa akin ang isang mundo na tila iba sa aking nakagisnan. Kasama mo ako sa bawat hakbang, pero kailangan mong makaalis sa mga pamahiin. Dahil sa takot, hiniling ko na makawala. Pero tila napakabigat ng katawan ko, at hindi ako makagalaw. Nais kong humingi ng tulong, pero tila ako'y nakagapos sa aking takot.
Nanatili si Leo sa tabi ko, hindi umaalis, tila nag-aantay ng aking reaksyon. Ang kanyang mga mata, kahit na walang buhay, ay tila naglalaman ng mensahe na kailangan kong maunawaan. Maya-maya, may narinig akong kaluskos mula sa sala. Parang may mga yabag na dahan-dahang papalapit sa kwarto ko. Nakahiga pa rin ako, pinakikiramdaman ang paligid, hanggang sa ang lahat ay biglang tumigil. Uminit ang pakiramdam ko at nagdilim ang paligid. Nakaramdam ako ng malamig na pawis na bumabalot sa aking noo. Nang unti-unting bumalik ang liwanag, nakita ko ang mga mata ni Leo na nakatingin sa akin. "Bakit mo ako dinala dito?" tanong niya. Hindi ko alam ang sasabihin. Ang takot ay tila nag-aalab sa aking dibdib. Nang magising ako, pawis na pawis at humihingal. Hindi ko alam kung ito ay isang panaginip o totoong nangyari. Pero ang pakiramdam ng presensya ay hindi ko maalis sa aking isip. Unti-unting bumalik ang init sa paligid at nagdesisyon akong bumangon. Nang makalabas ako ng kwarto, bumalik sa akin ang lahat ng alaala ng gabing iyon. Naisip ko na mali ang ginawa ko sa hindi paggalang sa mga pamahiin. Mula noon, nangako akong pahalagahan ang mga tradisyon na mayroon tayo. Sa susunod na mga linggo, muling bumalik ako sa bahay ni Marisa upang makiramay at makipag-usap. Dito ko nalaman na marami sa kanyang mga kaibigan at kamag-anak ay nagkaroon ng parehong karanasan. Ang pakiramdam ng mga presensya sa kanilang paligid ay tila nag-ugnay sa kanila sa mga alaala ni Leo. Dito ko naisip na maaaring ang mga pamahiin ay may katotohanan at hindi lamang ito mga kwentong walang saysay. Ang karanasang ito ay nagbigay sa akin ng mas malalim na pag-unawa sa buhay at sa mga bagay na hindi natin nakikita. Mula sa araw na iyon, nagpasya akong magpatuloy sa buhay, ngunit dala-dala ko ang mga aral na natutunan mula kay Leo at sa kanyang mga alaala. Sa mga susunod na taon, lumipat ako sa ibang bayan para sa trabaho, ngunit ang mga alaala ni Leo at ang mga pamahiin ay hindi ko na nakalimutan. Naging inspirasyon siya sa akin, at ang mga kwentong ito ay patuloy kong ibinabahagi sa aking mga kaibigan at pamilya. Natuto akong pahalagahan ang bawat sandali at alagaan ang mga tao sa paligid ko. Naging mas mapagpakumbaba ako at naglaan ng oras para sa aking pamilya at mga kaibigan. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Maraming salamat po.